Okay. So, ang ginawa ko na lang ganito. Uh, nineteen yung head niya. Hinati ko lang yan. Okay, try natin. Cut, cut, cut. Mag-allowance tayo para sa pleats. Pabilog. Ibilog natin. Kasi ano yung tele eh. Tira na. Tira-tira. Hindi ano. So, ilagay na lang natin to sa likod. Biyak tayong konti. Ayan na. Circle na siya. Okay. Okay. Mag-allowance tayo ng eight. eight para pambuhol.
So, yung head niya, yung head niya ay nineteen and a half. Gawin natin twenty. Tapos mag-allowance ulit tayo ng eight.
Andun yung mga payong namin, Iman, ah.
Ang pagpiplits naman dito, uh, wala namang ano, wala namang eksaktong sukat, pero tansyahin na lang na ano, mga one inch, three fourth, ganun. Di na, walang problema kung mapalaki ng konti. Pagkatapos, ayan, uh, pag sa tingin nyo hindi pa rin sukat sa ulo, uh, pwede nyo uling another ano pa, uh, shearing pa. Siksikin pa ng konti para magkasya sa nineteen and a half na sukat ng pambata. Yan. Tapos i-attach na yung ano, uh, pangtali sa forehead, sa noo. Tapos maglagay pa rin ng allowance para sa pagbubuhol. Ayan, tapos na. Ayan. Meron akong binilog na bias. Pinaikutan ko ng cord na kulay gold and silver para naman magmukhang may dekorasyon. At mm, itatahi ko yan ng mano-mano. Uh, hand sewing yan. Yan, pinaiko, pinaikot.
Ito, oh. Na.
Para may design.
Mahirap talagang magbuhol, lalo sa may bandang dulo, kaya ano, kailangan kasing itahi yan. Kung ang magsusuot lang sana niyan ay dalaga na, pwede akong gumawa ng mas mahaba na ganyan. Ah, dahil ang magsusuot niyan ay bata, kailangan kong i-fix ang paggawa niyan, ang pagtahi niyan sa headdress. Shout out sa mga ano, hindi ko alam ang tawag niyang uh, ano na yan sa buhok ng mga Nigerian. Pero yan ang pinakopya sa akin ng kanyang nanay. Kaya nagawa ko naman. Yan, tatahi ng mano-mano para hindi ano. Kung dalaga naman, pwede naman na mahaba yan, tapos iikot lang sa may bandang ulo yan. Okay na yan kasi kaya na yan ng mga teenager. Pagka bata, itahi nyo na lang, mas maganda. Abangan po ang susunod na i-upload ko ay yung mga costume ng United Nation na nagpatahi sa akin. Thank you very much sa mga lahat ng mga subscriber ko at mga sumusuporta sa aking video.